Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin at mamahalin niya habang buhay? Kahit okay naman kayong dalawa, ay mas mainam na gawin mo pa rin ang ritual na ito dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay ang pagmamahalan ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Basta dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong hanap-hanapin ka niya at mamahalin ka niya habang buhay. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng tatlong kutsarang asukal at tatlong kutsarang asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin at mamahalin mo habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay o isilid ito sa garapon na inihanda mo na may asukal at asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan ang garapon sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti. Mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos ay pwedeng takpan ang ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At paniguradong hanap-hanapin ka niya, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa at habang buhay magmamahalan kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paminsan-minsan ay pwede mong banggitin ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. Pwedeng buksan ang garapon at saka banggitin ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.